Hello ka-watchers! So for this video, dahil maulan-ulan na, so papunta tayo sa ating, or pupunta tayo sa aming mga tinanim na tubo. Yes, dahil nga yung ating lupa is ano na, uh, basa na, pwede na nating lagyan ng fertilizer. So this time, kami po ay maglagay ng fertilizer sa aming mga tanim na tubo. So let's go! So sa amin palang sugarcane, nagtanim din ako ng mais. Yeah, so nagtanim din ako ng mais, siningit ko, ko sa sugarcane. So pakita ko sa inyo yung mga mais na tinanim ko. So white corn po tayo dito. Ito na po ang ating sugarcane. So lahat na makikita nyo is sa amin yan. At saka lagyan din namin yan ng fertilizer. And ipakita ko sa inyo yung aming corn, yung corn na aking tinanim. So ito po ang ating mga mais dyan. So may nakasingit na mais. Fertilizer, ito po yun. Tcharan! So medyo ano na yung ating tubo, mahaba na. So pag mahaba na is mahirap lagyan ng fertilizer. Hello. Ayan, so naglagay na ang aking husband ng fertilizer at ang gagawin ko naman is ganito. Kailangan natin siyang ganunin yung bawat puno ng tubo para dyan ilagay ang, ang fertilizer. Kagaya nito. Mm, so ganyan. Para hindi sila makuha sa ulan.
Mamangga naabot dire.
Ano abot makadiri mama angga.
Eh, patay mong kampo.
Dato. Kasi
So, ito na yun yung mga corn ko.
Ao na na.
Hmm. And ito pa sila. Marami to sila. Ito pa, medyo maliit pa. Mga, kailangan pa nila ng one month. Yung iba is natumba. Kailangan pa nila ng one month para sila ay lumaki pa. So, sa baba tayo. Charan! So, I think isa sa mga dahilan kung bakit hindi masyadong malaki yung ating mais is dahil sa tubong. Dahil, dahil nga naka-insert lang sila. Ito yan. So, yan. Mga mais lahat yan. Mais at tubo. So, yung mato, mais hindi masyado malaki. Ang dami kasing tubo eh. So, ayan yung mga fertilizer natin sa tubo. And yung iba. Yung iba. Yan. So, dito na part, yung ating mais, hindi maganda tingnan dahil dahil ano siya, hindi siya naka-avail ng fertilizer ng maaga, kaya nag-yellowish po siya. So, ayan. Nagha, naglagay ng fertilizer yung aking husband para sa aming sugarcane.